Sa mahamog na umaga, eto, busy na naman tayo at ito ibibigyan na naman natin sila nitong mga pampatuka natin sa kanila. At ngayon meron akong bagong menu. Ibang menu na naman ito sa usual nilang kinakain dahil dito medyo nakatipid-tipid ako compare doon sa feeds. So malaking tulong din ito kapag ka ito'y magustuhan nila. O yan, susubukan ko muna kung talagang kakainin nila ito. Dito ay magkasalo na sila. Ito yung mga free range naming mga inalagaan dito. Pinapakawalan namin to sa labas. Magkakasama na dito yung mga lalaking pabo, yung mga manok, yung mga gansa at mga itik. Pagkatapos nito, isusunod ko naman yung mga pabo namin na medyo malalaki na ng mga sisiw o mga talina. Tapos naman ay yung mga breeder naman ng mga pabo. Subukan natin pakainin itong ating inihanda ngayon ng pampatuka sa kanila. Kailangan ko muna subukan sa mga alaga namin dito bago ko ipagmalaki itong pampatuka ko ngayon na medyo nakamura ko ng konti compare dun sa feeds. So ayan o, dito sa kanila sa mga free range namin inalagaan, yung mga pinapakawalan namin ay napaka-epektibo din naman. Nag-aagawan sila at sana'y mabilis silang mabusog dyan. So ngayon naman, punta naman tayo sa kabila. Doon naman tayo sa mga pabo naman ng mga breeder muna. Ito naman yung mga breeder namin mga pabo. Nandito yung aming barakong pabo, tapos nandyan yung mga inahin, yung mga nangingitlog ng mga pabo ay nandito na. So karamihan dito ay mga babae, mga dumalaga, mga inahin. Yan yung mga pinagsama-sama muna namin dito sa ngayon. At ayun ay, bago sila lumabas ay nilatag ko na rin dyan yung pampatuka namin sa kanila. O ayan na, may dumidiretso din naman sila kumakain. Kaya lang yung iba hindi pa agad kumakain, hindi tulad ng minsan na kapag pinapakawalan sila ay nag-aagawan. So dito siguro medyo naninibago pa sila. Kaya meron no, mangilan-ngilan na tikim-tikim lang sila. So ayan nga pala yung isa naming pabo na napakatapang, yung pinakalalaking pabo dyan, yung pinakamatandang pabo namin. Ang bigat niyan ay nasa seven kilos na. Tapos may isa rin dyang barako na dinagdag ko rin, kaya dalawang barako na itong nandito. Di ko lang sigurado kung isang barakong nilagay ko dito ay talagang marunong na. So ayun no, para matapos ng testing, dito ko naman binigyan itong mga pabo namin na medyo maliliit o mga talina, kung tawagin namin dito sa Bisaya, mga talina, mga pabo na sila. So ayan no, medyo malaki-laking pabo na sila. Diyan ko muna pinakain sa loob kasi aagawan sila ng ibang mga pabo na nasa labas at mga itik at mga gansa. So ayun no, sa observation natin ay napakalakas din naman nilang kumain. Ito nga pala yung hinanda natin na papakain sa kanila. Yellow corn lang ito na nilagyan ko lang din ng konting tinapay kasi may tinapay akong kinakain, di ko naubos, inihalo ko na lang dito. Tapos nilagyan ko lang din itong vitamins na King's Vita Plus. Tapos itong yellow corn na ito ay bagong harvest lamang ito, hindi pa nabalatan, hindi pa nagiling. Dahil may balak nga rin kami magtanim ng mga yellow corn, ng mga mais, kaya sinubukan ko rin silang pakainin na nito. At ito ay nabili ko naman ng twenty pesos per kilo na kung i-compare ko dun sa feeds na usual namin ginagamit na forty plus per kilo, edi dalawang kilo na mabibili ko sa yellow corn compared sa isang kilo lang sa feeds. Dahil ang maganda rin naman dito sa yellow corn ay matagal matunaw. Pero yun pala, dapat nga pala sinubukan ko muna yung mga nakagiling na ng mga mais na ibigay sa kanila muna. Dahan-dahan ko silang sinasanay. Although dito naman sa mga free range naming alaga na nakipag-agawan sa mga itik, dahil na rin siguro sa marami silang nag-aagawan kaya't ganado silang kumain at talagang mabilis na uubos. Pero yung iba namin inalagaan ng mga pabo na nakaseparate lang, yung mga nasa loob ng net at nasa mga loob ng kulungan, doon ay medyo hindi nila nauubos, medyo nahihirapan sila, siguro yung naninibago lang din sila.
Kaya tingin ko rin ay mas okay pala talaga na bibigyan muna natin sila nung nakagiling muna ng mga yellow corn or yung mga crack corn bago natin bigyan itong mga buong mga mais na ito, yung mga malalaki na hindi nagiling or hindi nabalatan o yung mga bagong harvest ng mga mais. Nasubukan na rin kasi namin noon doon sa mga manok namin na may mga tanim kami mga mais, yun direkta namin binibigay na yun, hindi na namin pinapagiling. Pero dito sa mga pabo natin, naobserbahan natin na talagang medyo naninibago rin sila. Kaya palagay ko na may masasanay din sila. Pero doon naman sa mga pabo natin na medyo maliliit pa, mas okay doon yung medyo maliliit lang din muna ng mga mais din, yung mga uh, talagang nakagiling na or mga crack corn na. Malaki rin kasi matitipid natin dito sa mais, lalo na kung meron tayong mapagtamnan or meron tayong mapagbilhan na kapitbahay na direkta natin bilhin mula doon sa farmer compare doon sa bibilhin pa natin doon sa mga tindahan na, doon sa mga palengke. Mas mahal na na binibenta doon. At may mga option na din naman na pwede naman natin bilhin yan ng per sako or per kilo, tapos papagiling natin kung gusto naman natin na naka-crack corn or naka Uh, giling ng maliliit yung mga mais na ibibigay natin sa mga alaga natin. At ang usual nga pala namin binibigay dito sa mga alaga namin, sa lahat ng mga alaga namin dito na nakikita ninyo, yung mga itik, yung mga pabo, manok, yung mga gansa namin, ay yung mga leftover na mga palay na nakukuha namin doon sa mga palayan, yung mga sobra-sobra doon, o yung mga reject na ng mga farmer doon ay kinukuha namin na binibigay din namin sa kanila. So yun yung mga pinapakain namin na nakamura din kami. Tapos yun naman, pwede rin haluan ng feeds at pwede rin haluan ng azola. Dahil dito may mga tanim din naman kaming azola na libre na rin natin naibibigay sa kanila. At itong mais, kapag masanay na silang lahat nito kumain, mas maganda na rin dahil pwede na rin ito yung ihalo namin doon sa mga leftover na mga palay na nakukuha namin. At minsan nga, pag may bahaw pa ng kanin, ay pwede rin ibigay sa kanila. Napakalakas din lang kumain noon. No, paminsan-minsan lang. At meron pa silang mga pangmerienda din dyan na binibigay naman namin yung mga kamuting kahoy, yung mga kasaba na nilalagay namin sa labas na tinutuka-tuka lang nila sa panahon ng gusto naman nila magmerienda ng kasaba. Kaya dito sa farming, dito sa pag-alaga namin ng hayop ay wala kaming standard na sinusunod dito. Kung ano yung pamamaraan na tingin namin ay makakatulong doon sa pag-aalaga namin ng hayop, yun ang ginagawa namin. Kung kailangan namin magdagdag pa ng extra effort na magtanim-tanim ng maraming pang mga pampakain sa kanila ay ginagawa din namin para mabigyan pa rin namin sila ng sapat na pagkain na nakukuha din namin sa paligid. Dahil nasa bukid naman tayo, kaya't minamaximize lang din namin kung ano yung mga kakayahan namin na pupwede namin gawin dito sa paligid-ligid sa amin. Kung baga dito sa amin, yung traditional na pamamaraan sa pag-aalaga ng hayop, traditional farming, ay ina-apply pa rin namin, lalo na yung mga nakikita namin napaka-effective din naman na pamamaraan noon, na sinasabayan din naman namin ng mga epektibong mga makabagong pamamaraan din naman ngayon. So yun yung mga pagbibigay natin ng mga vitamins din sa kanila, sa kabila ng pagbibigay naman natin ng mga maraming mga natural na pagkain doon sa kanila. Kaya dito sa pamamaraan namin, dito sa backyard farming namin, tiyagaan lang din para dumami sila. Sinisimulan muna namin sa kaunti habang nagpaparami dahil nag-explore pa lang din naman kami na kapag sa panahon na meron na kaming malaking puhunan at kapag ka natuto na kami lalo, ay maging mas madali na rin sa amin dahil nag-explore na kami lalo doon sa mga pamamaraan na gusto namin. Na baka pa nga, dahil dito sa mga sinisimulan natin kaunti na kapag sila ay dumami naman lalo, ay hindi ko na rin kailangan mamili pa ng mga breeder. Sila na rin mismo yung paparamihin ko, kaya't hindi ko na rin kailangan na sobrang malaki pa na puhunan.
Kaya tara na't mag-explore sa farming, sundan nyo lang din lagi yung mga video namin dahil dito isi-share din namin yung mga pamamaraan namin at pwede nyo rin i-share ito sa mga kaibigan ninyo Please like at pwede rin kayo mag-comment dito. So yun po, maraming maraming salamat po.